Kwento, ang maliwanag na bintana. May isang lalaki na araw-araw nakaupo sa loob ng kanyang maliit na silid. Doon may isa siyang paboritong bintana. Sa unang tingin, parang napakaganda ng tanawin. Maliwanag, makulay, at parang may mundong naghihintay para sa kanya. Kaya araw-araw doon siya nakatingin. Pero habang tumatagal, napansin niyang pagkatapos niyang tumingin, palagi siyang napapagod, nalulungkot, at parang walang laman ang puso niya. Ang ganda ng tanawin, pero hindi ito totoo. Isa lang pala itong lumang painting na nakadikit sa labas ng bintana. Hanggang isang araw, narinig niya ang tawag mula sa kabilang bintana. Medyo mahirap buksan kasi may alikabok at kinakalawang na ang bisagra. Pero nang buksan niya, biglang pumasok ang totoong liwanag ng araw, sariwang hangin, at nakita niya ang tunay na tanawin, mga bundok, ilog at mga taong naglalakad sa totoong buhay. Doon niya na-realize ang dating bintanang kinahumalingan niya ay ilusyon lang. Masakit bitawan kasi nasanay na siya, pero nung nakita niya ang totoong tanawin, alam niyang hindi na siya babalik sa pekeng ganda. Lesson, ganyan din ang affair o anumang maling relasyon. Parang painting sa bintana, makulay, nakaka-excite, pero walang buhay. Pero kapag binuksan mo ang bintana ng katotohanan at pinili ang clean life kay Kristo, doon mo makikita ang tunay na liwanag at kapayapaan.